Kung isa ka sa nakikipag-engage to engage, watch to watch, o F to F, sandali lang ka-useful. Kausapin muna kita. O sasabihin mo, ang kulit ko. Di ako tumitigil. Hindi kita kinakalaban kung nagpipilit kang gawin ang mga bagay na yan. Gusto ko lang talaga na ikaw ay maliwanagan para sa iyong iaangat bilang content creator. Totoong pagtulong ang gusto kong maranasan mo. Yang ginagawa mo na engage to engage, watch to watch, at F to F na yan ay hindi pangmatagalan. Pansamantalang boost lang sa isang account. Oo, tataas ang numbers mo. Totoo naman yan. Pero kadalasan walang tunay na interes ang mga taong nag-follow o nag-watch sa'yo. Hindi sila loyal sa mga content mo. Tumataas nga ang numbers mo, pero tanong, may tunay bang nanonood? May nag-aabang ba talaga sa content mo? Kaya may tinatawag na followers, sila yung mga nag-aabang ng content mo. Nalilinlang ang algorithm sa prosesong yan ka-useful. Kapag puro peke ang interaction, mabubulagan ang Facebook algorithm. Ang ending, ipupush ni Facebook ang content mo sa mga taong hindi naman talaga interesado. Sayang ang effort mo sa ginawa mong content. Ang dami dito kay Facebook, one hundred thousand followers, pero ang two to twenty percent ng followers nila hindi tumapat man lang sa views ng content nila. Pakiramdam nila, less visibility sila. Posibleng masira ang credibility mo kapag tinuloy-tuloy mo yan. Kapag nakita ng totoong audience mo na puro lang exchange ng follow at watch ang ginagawa mo, maaaring mawalan sila ng tiwala, mawalan ng gana. Ang tunay na engagement ay galing sa organic na tinatawag at quality content. Hindi ka makakabuo ng solid community sa puro palitan lang. Mas okay ang one hundred kataong followers na interesado sa'yo kaysa thousand na wala namang pakialam sa content mo. Sayang ang oras at energy. Sa halip na gamitin ang oras sa pag-i-improve ng content, nauubos sa pagme-message at pagsaswap ng views at likes. Hindi ito sustainable kay useful. Kaya kung gusto mong mag-grow, build trust, be consistent. Mas mabuting gawin ang mag-focus sa paggawa ng quality content. Ang daming nagsasabi, mahirap gumawa ng quality content. Tulungan mo sarili mo na matutong mag-focus sa pagpapaganda ng content. Doon mo mabubuo ng hindi inaasahan ang quality content na gusto mo. Gumawa ka lang ng gumawa ng content. Gumawa ka ng content na kapaki-pakinabang, nakakaaliw, inspiring sa paningin ng mga viewers mo, may value na makukuha ang manonood. Doon ka makakakuha ng tunay na suporta, yung useful sa kaisipan ng viewers mo. Makipag-engage ka sa totoong paraan. Mag-comment sa ibang content creators na related sa niche mo o talagang gusto mo ang content. Hindi para lang sa palitan, kundi para makipag-network at matuto. Pwede madagdagan ang idea mo sa tulong nila. Aralin mo ang insights at analytics mo.
Tingnan mo kung ano ang nagwo-work sa audience mo at doon ka mag-adjust. Uulitin ko, mas okay ang one hundred na tunay na followers na interesado sa content mo kaysa sa thousand na hindi naman talaga nanonood o walang pakialam sa mga content mo. Mas mabagal man sa simula, mas matibay naman ang pundasyon na nagawa. Kaya huwag ka magmadali kay useful. Huwag kang magpauto sa mga nagtuturo ng hindi makatotohanang proseso. Grow the right way, sabi nga.